Bigyan na bago.
Oo. Okay, ito guys, ayan. Pipintura Cesar. Gumagawa ng ano, kolom-kolom. Lalagyan ng pagtitindahan. Sarap dito, talagang ang tahimik lang. Ito lang ang gusto ko eh. Yung ganitong buhay lang, Brad eh.
Dito sa inyo, matao naman yata. Doon maganda rin, maganda ka rin magnegosyo ron.
Ah, oh, sa tao, Brad, napakaraming tao talaga doon.
Ano magandang negosyo doon? Tindahan, tindahan dito.
Tindahan.
Yung ice cream.
Oo. Ganda rin doon, sir. Pati mga ganito. Mga, ang dami nga nagbukas sa amin mga ano doon, yung mga bahay nila, ginawa nilang maliliit na karinderya.
Oo.
Tapos mga ano, mga mga nagmi-mix sila ng mga chocolate, mga mango, lahat. Ang dami kamo, Brad, nag ano sa amin, nagbukas.
Mabenta, mabenta.
Mabenta eh. Milyon yung tao doon eh. City na yun eh. City.
Sa tingin ko magkiklik ito tong tindahan niya na ito. Dahil ilang taon na siyang titinda dyan eh.
Ito yung paligid namin.
Mabenta ang tinda.
Yun nga pala yung bahay ng isa naming kababata, si Ricky Sarmenio. Walang tao. Pero nilinis ngayon. Siya.
Nakita ni Kisik yan, press mo yata sa biscuit. Nagpala-like naman.
Oh. Tapos bububungan na rin ngayon yan. Ganito yung gusto kong lugar. Tahimik lang, Brad. Mamaya papakita ko sa yung lugar namin ah. Nandito eh. Ay! Dinilit ko na yata ah. Lo. Pro four. Probinsyang probinsyano. Sarap mamuhay dito.
Dadagdag nga ng kulungan si Katonyo eh.
Napalakihan niya pa yung figure.
Oo, nandun si Ka Carlos, nagtatrabaho.
Carlos na Pedo?
Ha?
Oo.
Carlos na tiga kapitbahay nila Mike?
Ay, si Juan.
Juliano?
Oo.
Ito pa yung isa niyang tricycle.
Kailangan talaga niya bago tayo mag-umpisa ang piggery. Pero may mga kwan na yan, may mga bakal din yan.
Mm. Ayan na. Tapos na siya, bububungan na lang. Bububungan na lang yan.
Hmm. Okay, mamaya.
Mamaya para matuyo.
Hmm. Punta, ano. Punta tayo kila ate.
Laki. Tara. Pupunta kami sa kabila. Yan, Cesar. Sar. Kaway. <laughs> Pogi pa rin kahit may edad na. Tangos ng ilong, no? <laughs> Na. Ito po kami. Punta kami kila Sayong. Ito kila Ronald. Kila Ronald.
Oo, yan kila Unad.
Ayan, kila Ronald po. Sa kaklase ko.
<coughs> Yung mga yung itlog lang.
Dito po kami sa bahay ni ka, ano, ni ka Adlong.
Yung tinda ni Eliasar yung kwan. Mga alaga ni Carlos naman.
Binenta niya na lahat kay ano?
Ayan po.
Ay, pinta niya na.
Kay...
Ito, Ritso, pag-alagala lang, oh. Hindi siya masaya naman.
Madali lang bumaho kasi yan.
Ayan, gumagawa po si Cesar ng ano, bubong ng tricycle nila. Gagawin tindahan.
Sayang talaga. Dapat dinagdagan pa lang ang kanya.
Magkano ba isang yarda niyan?
Mahal din yan. Nasa siyenta yata yan.
eighty? Ayan. Ayan po yung tricycle niya. Sir.
Ay, kapos.
Tapos nga eh. Tinino.
Buwilas.
Tinignan mo eh. Ang kapal dun eh. Teka. Kaya nga, yung sas- kaya sinawag kita yung sir, sabi ko eh. Kasi baka kapos dun sa kabila eh. Saan kaya maganda ilagay? Yan.
Kitang-kita. Hmm. Okay na? Oo. Okay dito eh. Dito ang kapos sir. Oh.
Ilikilan ko na dyan eh. Tapos pa rin dyan?
Oo, konti. Ay, hindi. Okay na.
Okay na, ano?
Oo, okay na. Okay na.
<coughs>
Parang medyo maliit. Ano? Konti na.
Hmm.
Nakatakot pala dito. Oh. Kasi ano mo?
Doon.
Ito ba pananggal mo? Oo. Wala, pumunta pa rin si Dick ah. Pumunta pa rin si Dick. Yan, okay na sir.
Ilan mo ano kundi dyan? Di, dyan, dyan, dyan.
Okay na.
Okay na.
Oo.
Ila mo konti ila.
Oo, sige.
Para mabalot na.
Sige. Sige, bye. Galing. Pupukpukin mo. Oo. Sige, ikaw na tiga, ano, ako na tiga. Galing.
<coughs> Dito. Ilahin mo dyan. <coughs>
Sige, okay lang dito. Ayan. Kita mo yung sobra?
Oh.
Nice ba? Ah, kita. Hmm. Ano mo na yung sara? <laughs> Ano tawag niya? Taker? <laughs> Kagabi.
Uh, tapos kunin mo doon uli.
Lahi ko dito.
Hilahin mo uli dyan sa gitna. Sa gitna naman.
Samantalang kagabi. <laughs> Pinahirapan eh.
Pinahirapan tayo. Yung pala, sablay yung sira na pala eh. Ang lamang din itong visit na taker na to eh.
Oo.
six hundred pala.
Kabit lang pala, kadali lang pala kabit eh, no?
Madali lang, ikabit mo.
Loko-loko lang talaga kagabi.
Ano? Hello tayo. Ito naman. <coughs>
Dito, hindi mo pa na ano.
Ay, hindi pa ba?
Hindi pa kompleto.
Wala na. Ayos. Ay, ang mga tanim ko. Ako na ba na ilagay kagabi yun?
Yung.
Yung mga tanim, yung mga bala.